Sa inyo, sa kay Kristo, datapwat sinasabi ko, siya na nagsasabi, nasabi ko sa inyo, ang bawat mapoot sa kanyang kapatid ay mapapasapanganib sa kahatulan. So ang nililinis niya, yung puso, yung espiritu, yung kaluluwa. Maari, hindi ka nga pumapatay, meron ka namang galit na nakatanim, eh masama yon, marumi ang espiritu mo. Malinis ang labas mo, hindi ka pwedeng atakan ng pagpatay, hindi ka na nakal, hindi ka na naga, hindi ka na maril, pero yung loob mo naman punong-puno ng galit, may puot ka sa iyong kapatid, mamamatay tao ka na rin nun.
Sa loob.
Yun ang spiritual side na hindi na ipaliwanag sa panahon ni Moises. Pero sa panahon Kristiyano, ang sabi sa Biblia ganito, sa unang Juan 3:15.
Ang sino mang napopoot sa kanyang kapatid ay mamamatay tao. At nalalaman ninyong sino mang mamamatay tao ay hindi pinananahanan ng buhay na walang hanggan.
O pag napopoot ka sa kapatid mo, kahit hindi mo pa pinapatay, mamamatay tao ka na. Yun ang kahulugang espiritual. Pagpatay pala rin yung kapuotan mo ang kapwa mo tao. Yun. Sana naunawaan mo, kapatid na Ira.